Usapang pera naman tayo, may balak ba kayong mangutang? Kabi-kabila ang lending apps pero nakakalula ang interes. Paano ba maging wais sa pagpili at hindi mabudol? Kasama natin si business news anchor Lois Calderon para ipaliwanag yan. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na ang ating weekly digit, 4.75%. 4.75% ang interes sa pautang overnight o sa magdamag. Yan ang yardstick ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na sinusunod din ng mga bangko kapag nagpautang sa iyo. Plus, premium o may patong dahil kailangan din nilang kumita sa perang ipinapahiram nila. Kaya kung nasubukan nyo ng mag-housing loan, base sa survey natin sa ilang mga bangko, naglalaro ito sa 7% hanggang 7.3% for one-year mortgage. Sa car loans naman, aabot hanggang 16% ang tubo. Ang credit card, kung isang buwan, nasa 3%. Pero hanggang 35% sa isang taon, nakakalula, hindi ba? Kaya hinay-hinay po sa shopping. Sabi nga ng wealth managers, cash still is king.
Lois, paano ba magdesisyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas kung ano ang interes na ipapataw sa pautang?
Menchu, isipin natin ang Bangko Sentral bilang puso ng ekonomiya. Katulad ng puso pumping blood to the body to keep it alive, the central bank pumps money into the economy to keep it healthy. Umaasa ang ekonomiya sa supply ng pera na umiikot dito. Kanina nag-meeting ang Monetary Board at ang kanilang assessment, posibleng mahina ang paglago ng ekonomiya. Bakit? Apektado na ng corruption scandal ang kumpiyansa ng mga negosyante. Kapag may political uncertainty o walang kasiguruhan, takot gumasta ang mga mamumuhunan. Pero sa economics, kapag mababa ang interes sa pautang, inaasahang maengganyo ang mga consumer na umutang at gumastos. Gayon din ang mga kumpanya. Suporta yan sa ekonomiya, sana. Pero kapag napadami ang supply naman ng pera tapos konti yung goods na binebenta, problema din yon sa inflation o antas ng pagtaas ng bilihin. Kaya templado ng Bangko Sentral ang galaw nito. Pakinggan natin si BSP Governor Eli Remolona.
If you look at the past, we said 6%. It turned out to be lower than that. And now we know why. We know because what we thought was going to investment wasn't going there at all. So the reason we were underperforming is, I think, in large part because of the governance issues related to infrastructure spending.
Kaya kung kailangan ng yardstick kung mangungutang, tingnan ang BSP interest rates. Kung malaki ang diferensya, kung masyadong mataas, loan shark na yan. Kung masyadong mababa naman and too good to be true, budol na yan. At yan ang ating weekly digit. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.